Wad! Wad!
What are you doing?
Hindi putang ina, parabanggi na, nagpapakatok pa dyan. Istorbo.
Huh?
Oh, Andoy, ano? Wad, baka pwede mo man ako maibali sa listahan mo sa relief. Duman ka na ako nang tinaw na ako, di lamang ko nakakuha. Ay, kala ko man baga sa imo man kung ano man na emergency man ang tuyo mo. Iyo na. Inot-inot ka pa nga sa listahan. Tigpasa ko na ki kapitan. Ay, iyo po, Wad. Pero hali po ko duman sa, duman po sa barangay, sa barangay yun. Ay, man po duman si pangaran ko, kay di man da ako ninda tatawan ning ticket. Kaya lang, Wad, nagigirumduman ko, ta, kan subago, nagsimba ako, kaibanan ko si Missus Wad. Nagingalas ko, ta, kung taano ta nabanggitan si pangaran ko duman sa listahan, responso sa kalag. Ilat lang, Andoy, ta ripasuhon ko. Subago kaya, naglilista ako katong listahan sa relief, tapos listahan duman sa paparesponso sa kalag. Ta, girumduman kong maray kung baka talaga naibali ta ka duman sa listahan kang sa responso sa kalag.
Inutil! Tarantado!
Ay, ano naman eh si Kagawad? Di pa man ako gadan, ginibo mo na akong kalag.
Gago!